Chapter 18 verse 1 to 30. 18 kabanata ng Leviticus mula sa unang bersikulo hanggang sa 30. Inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin ito sa mga taga-Israel, Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Huwag niyong gawin ang mga ginagawa ng mga taga-Egypto, kung saan kayo tumira noon. Huwag din ninyong gayahin ang mga ginagawa ng mga taga-Kanaan na padadalhan ko sa inyo. Napagdadalhan ko sa inyo. Dapat ninyong sundin ang aking mga utos at mga tuntunin dahil ang mga susunod dito ay mabubuhay. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Huwag kayong sumiping sa malapit ninyong kamag-anak. Ako ang Panginoon. Huwag mong ilagay sa kahihiyan ang iyong ama na sa pamagitan ng pagsiping sa iyong ina o sa iba pa niyang asawa. Huwag kang sumiping sa iyong kapatid na babae kahit na kapatid mo siya sa ama o sa ina. Huwag kang sumiping sa iyong kapatid na babae kahit na kapatid mo siya sa ama o sa ina, kahit na lumaki siya sa inyo o hindi. Huwag kang sumiping sa iyong apong babae dahil magbibigay ito sa iyo ng kahihiyan. Huwag kang sumiping sa anak na babae ng iyong ama sa iba niyang asawa dahil kapatid mo rin siya. Huwag kang sumiping sa iyong tiyahin na kapatid na iyong ama o ina. Huwag mong ilagay sa kahihiyan ang iyong tiyuhin sa pamagitan ng pagsiping sa kanyang asawa dahil tiyahin mo rin siya. Huwag kang sumiping sa iyong manugang na babae dahil asawa siya ng iyong anak. Huwag kang sumiping sa iyong hipag na babae dahil ito'y magbibigay ng kahihiyan sa iyong kapatid. Huwag kang sumiping sa anak o apo ng babaeng sinipingan mo noon dahil baka anak o apo mo iyon at ito'y nakakahiya. Huwag kang mag-asawa ng kapatid na babae ng iyong asawa habang buhay pa ang iyong asawa. Huwag kang sumiping sa babaeng may buwanang dalaw dahil ituturing siyang marumi.
Huwag kang sumiping sa asawa ng iba dahil kapag ginawa mo ito, ituturing kang marumi. Huwag mong ibibigay ang iyong anak para ihandog sa Diyos na si Molek dahil iyan ay paglapastangan sa aking pangalan na iyong Diyos. Ako ang Panginoon. Huwag kang sumiping sa kapwa mo lalaki o kapwa mo babae dahil kasuklam-suklam ito. Huwag kang sumiping sa hayop dahil ito ay napakasama at ikaw ay ituturing na marumi kapag ginawa mo iyon. Huwag ninyong dumihan ang inyong sarili sa pamamagitan ng paggawa ng ganitong mga gawain. Dahil ito ang nagparumi sa mga taong pinaalis ko sa lupaing ibinigay ko sa inyo. At kahit ang lupain ay nadungisan dahil sa ginawa nilang iyon, pinadalhan ko ng mga salot ang lupaing iyon para sila'y magsialis doon. Pero kayong mga katutubong Israelita at mga dayuhang naninirahan kasama ninyo, huwag ninyong gawin ang kasuklam-suklam na gawaing iyon, kundi sundin ninyo ang mga tuntunin at mga kautusan ko, sapagkat kung dudungisan din ninyo ang lupaing iyon sa pamamagitan ng paggawa ng mga gawaing iyon, paaalisin ko rin kayo sa lupaing iyon katulad ng mga taong unang tumira roon. Ang sinumang gumawa ng mga kasuklam-suklam na gawaing ito ay huwag na ninyong ituring na kababayan. Kaya sundin ninyo ang iniutos ko sa inyo at huwag ninyong susundin ang mga kasuklam-suklam na ginawa ng mga taong nauna sa inyo para hindi ninyo madungisan ang inyong sarili katulad nila. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Yan mga kaibigan, at napakaliwanag po ang salita na nandito. Yung mga huwag, huwag. Diba? Sa panahon natin ngayon ay, lalo na ngayon po, bawal talaga yung mga, lalo ng close relation, yung mga kamag-anak, bawal po yun na mag-asawa, no? Minsan may mga ganon, di ba? Mga malalapit na kamag-anak ay inasawa. <clears throat> Sa unang panahon, may mga ganitong ano, sa ibang lugar, sa ibang bansa po, mga relatives po mag-aasawa. First cousin ay mag-aasawa.
May mga dahilan po sila, lalo na po kung sa kayamanan, no? Lalo na sa bansang Israel, ganyan po. Mga kasing-kasin po, mga pinag-asawa nila para hindi po mapunta sa iba yung kayamanan nila. Pero sa panahon ngayon, parang nag-iba na rin, no? At ito bawal, may mga bawal po mga kaibigan. Lalo na po dito, no? Sa bagay, lahat naman talaga ito ay nakakadiri. Dahil, syempre, malalapit mo tong mga ano eh, kadugo mo to eh. Tapos, gagawan mo ng hindi maganda, di ba? At meron ding sinabi dito mga kaibigan na huwag kang sumiping sa kapwa mo lalaki o kapwa mo babae dahil kasuklam-suklam ito. Mga kaibigan, ito po, hindi na po ito nirespeto ng iba. Sinabi na po nila na respect, sabi nila, no? Lalo na po talaga yung nakipagrelasyon ng kapwa, kauri pala, kauri, no? Gender, the same gender po, sabi nila, respect my, respect, respect, Bisaya kasi ako, respect my, respect, ano ba yung sabi? Respetuhin daw ang kanyang desisyon o ang kanyang ginawa, sabi. Pero dito, sinabi ng Diyos, ang Diyos po ang nagsalita nito sa mga Israelita. Binawaliwala na po nito. Binaliwala na po ito ng panahon ngayon, ng iba po ha, yung mga gumagawa po nito. Yung mga gumagawa po ng, yung nakipagrelasyon po ng kapwa, kauri po nila. Hindi na po nila nirespeto ang salita na ito. Nasabi po, mismo po ang Diyos ang nagsabi nito. Sinabi po ito ng Diyos kay Moises. No? Dito po, sasabi po dito sa Leviticus chapter 18 verse 1, inutusan ng Panginoon si Moises na sabihin ito sa mga taga-Israel. Ito po ang sabi. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Huwag niyong gawin ang mga ginagawa ng mga taga-Egypto. So mga gawain ng mga taga-Egypto ito, mga kaibigan. Sila po yung mga taong Lumalabag kasi sa Panginoon eh. Hindi po sila talaga. Di ba kung atin pong balikan yung istorya talaga sa Exodus, di ba? Na itong si Paraon ay wala po siyang Diyos. Dahil siya po yung Diyos. Siya po yung kataas-taasan ng Israel, bansang Israel. So, kung ano po yung utos niya, yun po ang masusunod. So, kung ating unawain ito, siya, may ginawa silang hindi maganda. Sila yung gumagawa nito. Dahil sabi niya eh, huwag niyong gawin ang mga ginagawa ng mga taga-Egypto. Kung saan kayo tumira noon, huwag din ninyong gayahin ang mga ginagawa ng mga taga-Kanaan na padadalhan ko sa inyo. So meron silang ginawa na ayaw ng Diyos, na itong mga sinabi ng Diyos na huwag kayong sumiping sa malapit ninyong kamag-anak, ako ang Panginoon. Huwag kayong sumiping sa malapit ninyong kamag-anak. So ibig sabihin, ginawa ito ng mga taga-Egypto at ng mga Kanaan. Dahil sinabi niya eh na huwag niyong gawin ang mga ginagawa ng mga taga-Egypto. Kaya ipinagbawal ito ng Diyos sa kanila dahil ginawa ito ng mga taga-Egypto. Egypto, mag-mention po tayo ng Egypto dahil Egypto po ang sinabi dito eh, no? Kung saan po nakatira noon, kung saan po slave ang mga Israel. Kaya po inalis sila doon, no? At sabi na huwag niyong gawin ang ginawa ng mga taga-Egypto. Sabi, huwag kayong sumiping sa malapit ninyong kamag-anak. Ako ang Panginoon. Huwag mong ilagay sa kahihiyan ng iyong mga ama, ang iyong ama at sa pamamagitan ng pagsiping sa iyong ina o sa iba pa ninyong asa. So marami po mga kaibigan ito. Huwag sumiping, no? Pagsiping po talaga. Grabe, no, itong pagsiping. Kung naunawaan niyo po mga kaibigan, itong malalim po ito mga kaibigan. Ito din ay dahil pag yung bang ito, important talaga ito. Wala itong kaibahan sa sinabi na huwag kang sumamba ng ibang Diyos-Diyosan. Itong pagsiping din ay importante sa atin. Talagang kung sana po naunawaan niyo po ang salita na ito mga kaibigan. Siping is very deep spiritual, ano na po ito eh, meron itong connection sa ating espiritu at kaluluwa.
Diba? Pag sumiping tayo, syempre, merong ibang something na in is spiritual, no, inside us, di ba? Kaya marami po talagang ipinagbawal ang Diyos. Ito po, kasi minsan ginawa ito ng iba pa eh. Minsan, no, maano natin na bakit may pamilya nagkakainlaban, no? Ito po pinagbawal. So, masasabi ko talaga na mayroon ding another spirit pa rin ang umiiral dito. Ang <coughs> gumagawa dito kasi <clears throat> hindi ito gawain, hindi gawain ng Diyos eh. Ito pinagbawal niya eh. Tapos pag ginawa ng tao ang pinagbawal niya, kaya masasabi ko na there is something, another spirit sa taong ito. Hindi ang Diyos, hindi na ang Espiritu ng Diyos ang nag-agiya, kundi another spirit. Kasi bakit nagawa niya ito? Karumal-dumal ito eh. No, pag sumiping ka sa mga ganito, gaya dito na sa binanggit dito, lalo na mga kaibigan, pag ikaw ay may asawa, tapos sumiping ka ng iba. So another talagang kasuklam-suklam na kasalanan. At itong sinabi na huwag kang sumiping sa kapwa mo lalaki. Hindi po kasi yan. Sa una pa lang, kung balikan natin ang istorya ni Adam at Eva, si Adam nag-iisa, binigyan siya ng Eva, babae. Hindi po siya binigyan ng kapwa niya. And then ito, mga kaibigan, at lalo na ngayon, naging ano na talaga, very open at marami na po talaga ito. Huwag kang sumiping sa kapwa mo lalaki o kapwa mo babae dahil kasuklam-suklam ito. Huwag kang sumiping sa hayop dahil ito ay napakasama at ikaw ay tuturing na marumi kapag ginawa mo. Itong sa hayop din. At itong mga gawain na ito, hindi ito mula sa Diyos, kundi mula sa iba. At gaya ng sabi ng Diyos, ng Panginoon, na huwag mong gawin ang mga ginagawa ng mga taga-Egypto. So, ibig sabihin mga kaibigan, isipin na lang natin, unawain natin, itong mga tao na pag sumiping sila sa kapwa nila, lalaki, ay noon pa palang unang panahon ng Egypto, story of Egypt and Israel, ay ginawa na to ng mga Egypto. So, sino ang nag-influence ng mga tao na ito?
Kung bakit mayroong transgender. So, hindi ito plano ng Diyos. I mean, hindi ito ang kagustuhan ng Diyos, kundi merong iba talagang behind, no? Ay, ito pangunawa ko lang po, meron talagang ibang nag-influence ba para mag-contradict po dito sa utos ng Panginoon, no? Nagets niyo po ba ang aking ibig sabihin? Dahil sabi dito dito na lang po ako sa Leviticus chapter 18 verse 22, itong 22 na to. Dahil naging baga uso, hindi uso, talagang nalantad na talaga sila. Nalantad na talaga at hindi na talaga sila nahihiya. Sabi dito huwag kang sumiping sa kapwa mo lalaki o kapwa mo babae dahil kasuklam-suklam ito. Sabi po ng Panginoon yan kay Moises. Sinabi po ng Panginoon kay Moises na sabihin mo sa mga taga-Israel na huwag kang sumiping sa kapwa mo lalaki o kapwa mo babae dahil kasuklam-suklam ito. And then ano ang sagot ng mga tao na ito na po sila? Respect me, di ba? Pero hindi nila nirespeto itong salita ng Diyos. Mismo po ang salita ng Diyos, nagagalit po sila pag yung bang i-rebuke sila. Kung may takot po kayo sa Diyos, respeto po niyo ang salita niya. Dahil sinabi po ng Panginoon kay Moises na sabihin sa mga taga-Israel, at hindi na lang po sa mga Israel, sa atin din po sa panahon po natin ngayon. Kung tayo po ay naniniwalang may Diyos, Diyos ni Abraham, Isaac, and Jacob, at ito po yung inutos niya na huwag sumiping sa kapwa lalaki o kapwa babae, dapat respetuhin, sundin ito. Mga kaibigan, so sasabihin, binaliktad pa, no? Respect nyo po ang damdamin namin. Tao din po kami, sabi nila. Tao din po kami. Ngayon, dahil alam naman natin na sa atin po, meron na po tayong masasabing tinatahanan tayo ng Holy Spirit, at kung merong tinatahanan ang Holy Spirit na tao, tiyak hindi siya gagawa nito. Dahil meron siyang Diyos, meron siyang pag-ibig sa Diyos, meron siyang takot, pagmamahal.
Ngayon, kung lalabagin ito, hindi rirespetuhin ito, kaninong espiritu ang nasa kanya? Yan po ang question mark. Yan po ang ating talakayin. Kaninong espiritu meron siya? Bakit niya nagawa ito? Ito ay utos ng Diyos. Magbabago ba yon, mga kaibigan? Ngayon, nalantad na po. Ngayon, sinong behind niyan? Masasabi ko, Egypto. Dahil gawain nila to eh, nung unang panahon eh. Kaya nga, gusto na ng Diyos na umalis na yung mga Israel sa bansa Egypto dahil siyempre may mga ganito pala silang gawain. Dahil sabi ng Panginoon na huwag niyong gawin ang mga ginagawa ng mga taga-Egypto kung saan kayo tumira noon. Yan po. So may alam na po tayo, no, na ito po ay isa sa mga ginagawa nila. So masasabi ko din na itong mga Israel, kaya yung iba, yung bang hindi na sila talagang tapat sa Panginoon dahil na-influence na rin sila dito sa ginawa ng mga Egypto. Dahil syempre matagal din silang nanirahan sa Egypto eh. So hanggang ngayon, syempre nagkalat na sila, mga kaibigan. And then, yung bang generation to generation, hindi na natin alam kung saan tayo talaga nanggaling dahil nandito na tayo, new generation na tayo. So yung noong unang panahon, yung bloodline natin kung saan tayo talaga nanggaling, no? So merong galing sa Egypto, yung pinaka noon-noon ng panahon, yung mga ninuno natin, at merong sa Israel. Blood, sa bloodline po. Di po ba? Kaya ngayon may alam tayo, sasabihin ng iba na respect my feelings, respect my ano ba yun, bilang tao, no? Tao din ako, hindi ako hayop. Ganyan po yung sabi nila talaga. Nagagalit pa sila. At ang talino nila, magaling silang mag-ano. Ay, kung wala kang alam, di tatahimik ka na lang. So, sabi na, respect, respect na lang. Go on. And then, the influence sa another mga youngs, no? The influence sa mga youngs, and then yung mga youngs na kila nila, no? Dadami sila, dumadami po sila. Kaya ang question, kanino nanggaling? Kung totoo ka talagang anak ng Diyos, hindi ka gagawa nito eh. Alam mo ang salita niya eh. Dahil walang alam sa salita, kaya nalinlang. Kaya yung espiritu na ano siya, na influence siya. Kaya mga kaibigan, advice ko talaga na kailangan talaga natin magbasa sa salita ng Diyos para makilala natin siya at makilala natin ang sarili natin. Eksaminin natin kung kanino nga ba talaga ako galing. Kaninong espiritu ba itong nasa akin?
Meron ba akong Diyos talaga na sinusunod? Yan, dapat talaga natin i-question ang ating sarili, mga kaibigan, i-examine. Halimbawa, gumawa ka ng masama, isa kang machismosa. Itong pagchichismis, hindi yan Spirit of God. Kasi ang Espiritu ng Diyos, sinasabihan tayo na huwag tayong magchismis. Huwag tayong maging busybody. Dapat focus na tayo sa Kanya, sa sarili natin. At yung good works, good mind, no? Ang pagchichismis sa kapwa ay not good mind yun, mga kaibigan. Nag-iisip ka sa kapwa mo eh. Tapos sinichismis mo, di ba? Yun ang natutuwa ka. So, another spirit po yan, mga kaibigan, not the spirit of holy. Yan po ang totoo. Kaya, paano tayo magkaroon ng Holy Spirit kung wala tayo pag-a-accept kay Jesus Christ, hindi natin siya kilalanin? Yung totoo po, madali pong mag-declare without from the heart. Na sasabihin na, I believe in Jesus Christ, but from the mouth only. Pero sa puso ay iba at saka sa isip. Mga kaibigan, huwag po tayong palinlang. Kailangan natin magbulay-bulay sa salita ng Diyos para makilala natin. Kung may respeto tayo sa Diyos, susundin natin ito. Ito po ang mga pinagbawal na gawaing mahahalay. Kahalayan po ito. Masasabi ko rin po talaga na itong pakikipagrelasyon ng kapwa, kahalayan din po yan. Dahil hindi po talaga, kung may respect, no? Pero kung unawain talaga natin ang righteous talaga tuntunin ng Panginoon, hindi po talaga kaaya-aya, mga kaibigan. Hindi po talaga kaaya-aya. I'm not judging, but I'm telling the truth. Due to truth po talaga ito na sa isang tao, meron dapat mag-agiya na espiritu. Espiritu ng Diyos o espiritu ng kaaway niya. Ngayon, dyan sa gawain, malalaman po natin kung anong uri ang spirit na meron siya. Ito, nandito po, malalaman natin, makapag-judge po tayo kung may alam tayo sa salita ng Diyos. Dahil nandito po, nakasaad na po, na, ito na po unang sinabi. Di ba, kung ating balikan yung 10 utos, yun na lang sa 10 utos na yun, yung ayaw ng Diyos. Ngayon, nandito, dagdag po ito, dagdag kaalaman po ito, kung ano po, klarong-klaro na po, na iniisa-isa po na huwag tayong sumiping. Ito po, nandito po sa Leviticus chapter 18.
Lahat po ito nandito. Malalaman po natin at tandaan po ninyo na sinabi po na huwag po tayong sumiping sa kapwa natin. Karumal-dumal po yan sa mata ng Diyos. Kung naniwala po kayo na may Diyos talaga nakatingin sa atin, na alam niya ang bawat ginagawa natin, kung mahiya po tayo at may pagmamahal tayo sa Kanya, susundin po natin. Kaya mag-repent po kung kayo po nakarinig at meron po kayong something na yung bang lalaki ka, may pusong babae ka, examine yourself. Dahil wala pong ganon kung sa Diyos po talaga, totoong Diyos. Nalilinlang po talaga tayo, may panlilinlang po spiritually. Kaya mag-iingat po tayo at magdasal po tayo ng totoo po sa Panginoon. Naagiyahan po tayo ng totoong Espiritu, Espiritu niya. Dahil gaya ng sabi ko po, nag-aaway na po ang tao, spirit to spirit po. Gumagamit din po ng tao, no? Kaya wag po tayo magpalinlang. Nakakalungkot isipin po yung may mga taong nagmamatigas po sila sa kanilang puso.